I can't get you out of my mind.
Alright, so isang magandang hapon sa lahat. At ngayon, mag-unbox tayo ng ating multi-purpose na bag. So ito, tanggalin muna natin itong plastic na nakabalot. Bali, sabi din sa description, ang multi-purpose na bag na ito ay pupwede natin gamitin bilang tail bag, tank bag, at pupwede rin siyang gamitin na backpack at side bag. So, alam naman natin lahat kapag nagmamotor tayo, kailangan meron tayong extra bag na mapaglalagay natin mga gamit. Sabi dun sa kanyang description, kasya daw yung isang buong helmet dito. At syempre, maliban po sa kasya yung helmet, waterproof din itong bag na ito. At tingnan natin mamaya kung talagang kasya ba yung helmet natin at titignan din natin kung waterproof din ba ang bag na ito. So, ito siya. Kulay black at meron siyang hindi ko maintindihan yung nakasulat dito. Basta itong motocentric bag, multi-purpose na bag at meron siyang reflectorized sticker sa kanyang gilid. So, matibay yung kanyang gamit dito. So, ayun, makapal yung kanyang ilalim. At meron siyang maraming strap dito at dito sa gilid meron din maraming sabitan ng mga straps. At matibay yung pagkakagawa at magandang quality itong ginamit nila dito. At ayun, na-expand pala itong bag na ito. Subukan naman natin kung talagang kasya ba yung helmet natin dito. So tara, subukan natin. Kunin muna natin yung helmet natin. So gusto ko lang sabihin na para sa akin maganda ang quality ng bag na ito at maire-recommend ko talaga itong bag na ito dahil maliban po sa kanyang kulay, sa kanyang design at syempre yung material na ginamit ay masasabi ko na matibay, matibay din po siya. At yun na nga, magagamit natin itong bag na ito kapag naglo-long ride tayo. Alam naman natin lahat na kahit may U-box tayo, kailangan talaga natin ng iba pang mapaglalagyan ng ating mga gamit. So, subukan na natin itong helmet natin kung talaga bang kakasya yung helmet natin dito.
So ito yung helmet natin. Medium pala itong helmet na ito. So yan, meron pa siyang nakalagay ng mga bubble wrap at meron pa rin siyang maraming straps sa loob. So mamaya subukan natin kung para saan yung mga straps na yan. So itong helmet lang muna. So ayun, kasya pala talaga dito yung isang helmet natin. So lock lang natin. So try natin kung masasarado ba. Yun pala. Ganda pala na ito. Legit. Kasya pala talaga yung isang helmet natin dito. So maire-recommend ko itong bag na ito para sa mga hindi gusto or sa mga ayaw magbitbit ng helmet. Siyempre kasi nakakangalay din kapag lagi nating binibitbit yung ating helmet at siyempre natatamaan kasi yung helmet natin kapag binibitbit natin. At pag dito niyo po siya sa bag nilagay at siyempre safe na safe yung ating helmet. Hindi na po siya magagasgasan at safe. Hindi po tayo mangangalay. So ito pala yung kanyang mga strap. At ito rin, itong hawak ko po, ito yung kanyang waterproof na cover. So ito yung nilalagay nyo sa bag, lalong lalo na kapag umuulan, para hindi mapasok ng tubig ang bag kasi hindi po waterproof ang bag mismo. Kinakailangan i-cover nyo itong waterproof cover para hindi tumagos yung tubig kasi hindi waterproof. Yun nga, gaya po ng nabanggit natin kanina, hindi waterproof ang bag mismo. So para maging waterproof itong bag na ito, kailangan natin gamitan ng waterproof cover. So ito siya guys. So malaki yung waterproof cover na kasama kapag bumili kayo ng bag na ito. Ayan. So maganda rin yung kanyang quality ng cover ng bag na ito. So ayan. Ayan. So regarding naman po sa price, sa presyo ng bag na ito, so mabibili niyo lang po siya sa halagang 1,700 sa online shop. At mag-abang-abang lang po kayo kasi minsan nagpo-promo sila, minsan 1,400 lang. So ayun, sulit na sulit yung babayaran nyo dito kasi marami po kayong mabibitbit at matibay. Matibay po itong bag na ito. Pwede rin siyang gawin na backpack. So sige, tanggalin muna natin itong helmet natin dito sa loob. At subukan natin yung iba pang mga straps. So ayun, makikita po ninyo na kasyang-kasya po itong helmet natin dito sa bag. At syempre meron pa po siyang may space pa po para kung sakaling gusto niyo po pong maglagay ng iba po pong mga gamit dito, ay po pwede pa pong maglagay ng iba pa pong mga gamit. So ito po yung bag.
So subukan naman natin yung iba pang mga straps na kasama dito at titignan natin yung para saan itong iba pang mga straps na kasama dito. So alisin muna natin itong helmet dito sa loob ng bag at para din masubukan natin yung iba pang mga straps na kasama dito. At kung bago po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit po ang notification bell para ma-notify po kayo kapag meron po tayong mga bagong upload. Alright, so yan, ito po yung loob ng bag. Kung makikita nyo, maganda yung pagkakagawa dito sa loob at meron din siyang mga bulsa. So ito yung kanyang bulsa. So net po ang mga bulsa dito sa loob. Ito, especially itong dito sa ibabaw. So mahirap po siyang buksan. So titignan lang natin sandali. Sandali lang ah. Napakatibay po ng pandikit dito. So ayan. Ayan po, ito po yung kanyang bulsa. Napakatibay at napakakapit po ng pandikit. Ito po. So ganun din dito sa baba, pares lang po sila. So ito yung kanyang loob, meron siyang lock dito. Yan, para di mahulog yung ating gamit, para secure. At meron din siyang lagay ng mga documents. Ito, kung magdadala kayo ng papel at sa gilid, meron din. Yan. Magkabilaan po yung bulsa. Yan, kung meron kayong ilalagay ng mga lisensya po, pwede dyan. So, alright. So, sige at yan. Dito sa gilid naman, matibay naman yung pagkakagawa ng bag. Wala namang mga wala namang sira-sira. Maganda yung pagkakatahi. Ito, yan. Okay, susubukan naman natin yung mga straps. Ito yung sinabi ko kanina na pwede nyo siyang gawin as backpack. So, ito yung strap na nilalagay. Yan. So, parang rubberized yung strap na ito. Yan, ito pala yung ikakabit para pwede natin siyang gawin na backpack. Yan. So, kita nyo. Para siyang rubber na formang net. Tapos, ayan, so ito namang strap na to ay ito yung nilalagay sa gilid ng bag at ito yung ginagawa nating lock para makabit siya doon sa ating upuan. So, sige. At subukan naman natin kung maganda ba itong bag na ito or kung bagay ba ito na ilagay natin sa motor natin. Ayan. So, lock ko muna itong dito sa gilid, sa likod. Ayan.
So ito pala dito, kailangan nyo po i-lock ito dito para hindi masyadong lumobo yung bag kapag nagbabiyahe kayo kasi pag hindi ito lock, yan, matatangay po yan ng hangin at alam naman natin na na-expand itong bag na ito. So kailangan natin i-secure yung mga straps dito sa kanyang gilid para safe po yung bag, hindi siya mahulog at syempre hindi rin siya basta-basta nga natatanggal sa ating upuan. Ayan. So ito yung mga strap dito, kailangan po nating i-lock ito at i-secure. Ayan. So ito po, kailangan natin ikabit yung mga straps dito. Ayan. So tingnan natin yung ilalim. Check natin yung bawat straps na nandito. So ito, lock na. Ayan. So, lock natin maigi. Tapos so okay. So ay nga pala, meron akong nakalimutan. Meron pa pala itong bulsa dito sa kanyang labas sa ibabaw. So tignan natin yung bulsa dito sa ibabaw. So secure lang muna ninyo yung mga straps na nandito. Check niyo ng maigi. So ito pala yung kanyang ano, yan, may bulsa pa sa ibabaw. Yan. So ang pang-lock dito sa kanyang bulsa sa ibabaw ay pandikit lang din, yung parang velcro. Pero hindi po kayo dapat mag-alala kasi matibay naman po yung kanyang velcro na nakalagay dito. So ito guys, yan. Alright, so ayan, velcro. Yan, medyo manipis lang po itong cover niya sa loob ng bulsang ito. At malalim. Malalim pala itong bulsa dito. Malaki, medyo may kalakihan itong bulsa dito sa taas. So ito pala siya. So ito yung bag. Bagay na bagay po sa motor natin. So ayan, maganda, astig, astig yung forma. Sulit na sulit itong bag na ito. At bagay na bagay itong bag na ito sa lahat ng motor. Hindi lang siya applicable sa ganitong motor na yan, pati sa ating isang motor, bagay na bagay din. So alam niyo na kung anong gagawin. Hindi ko na lang sasabihin kasi kayo mismo alam niyo na. <laughs> So alright, so sana ay mag-subscribe kayo at para din maabangan nyo yung iba pa nating mga video na i-upload. So sana ang video ito ay nakatulong sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung anong bag ang bibili ninyo. Alright, so hanggang dito lang siguro muna at huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at syempre i-hit ang notification bell. So hanggang dito lang muna at maraming salamat sa panonood.